Mahal, alam mo at alam ng lahat ng tao na nandito kung gaano ako kaiyakin. Kaya iiksian ko lang to. Honestly, sinulat ko to ten days before the wedding. Para sure na walang makakalimutan. <laughs> Standing here today, surrounded by people we love, I am filled with overwhelming sense of joy and gratitude. Alam mo ba, para akong si Alice ko? <laughs> Hindi ko maalala, Your Honor. <laughs> But hindi ko man maalala kung paano, paano nagsimula ang lahat ng to. Pero may pero. Hindi man ikaw yung taong hiniling ko, pero ikaw yung dumating sa buhay ko. <laughs> But I would like to thank thanks God na ikaw yung ibinigay niya sa akin. Inisip ko na lang siguro may purpose si God kung bakit ikaw. Kasi sa kabila ng lahat, sinasabi, sinasabi nila, mapabad side man yan or what, marami silang side comment about you, pero wala naman akong pinakinggan kahit isa sa kanila. Matigas kasi ang ulo ko. Joke. Hindi naman sa matigas ang ulo ko, kun- kundi ako lang ang nakakakita at kung ano at sino ka. Na mas kilala kita ng higit, ng higit pa sa pagkakakilala nila sa'yo. Marami man tayong struggle sa life, away bati, pero na, naaalala mo ba nung sinabi mo sa akin na kapag hiniwalayan mo ako, hindi mo na ako babalikan? <laughs> But thanks God, never mo akong iniwan. Kahit sa, kahit sobrang sama ng ugali ko sa'yo, lagi akong galit, pero alam mo naman kung bakit. I'm here in front of you today, October thirtieth, twenty twenty-four, saying yes in front of our love in the center of God, become your wife. I want to share my promise with you, promise that come the deepest of my heart. At Kaiser, the boy, mahal, promise, promise ko sa'yo na hindi ako magiging si Leron Leron Sinta. Bakit? Kapag nabali ang sanga, hahanap ng iba. Sana ganon ka rin.